Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril 28, 2025. Sa araw na ito ng Abril 28, isang malambot at banayad na enerhiya ng panibagong simula ang bumabalot sa iyong kalooban. Habang ang buwan ay nasa Taurus, ramdam mo ang mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ang panibagong simula na ito ay hindi laging nangangahulugang pagbabago sa panlabas na anyo, kundi mas mahalaga, ito ay nagsusulong ng isang panloob na pagbabago, isang tahimik at makapangyarihang pag-usbong ng iyong damdamin at pag-unawa sa mga bagay na dati mong binabalewala o hindi pinahahalagahan. Ang enerhiya ngayon ay sumasalamin sa mga ugnayang nagpapalusog sa iyong espiritu, at hinihikayat kang magmuni-muni kung sino ang mga taong tunay na nagbibigay saysay sa iyong buhay. Sa ganitong uri ng tahimik na pagmumuni, lumilitaw ang mga alaala ng pagmamahal, kabutihan, at katapatan na minsan mong naranasan, at ito ay muling nagpapaalab sa iyong puso ng pasasalamat. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala sa iyo na hindi ka nag-iisa sa iyong pakikibaka. May mga taong nagbibigay saysay at halaga sa iyong pagkatao, kahit paminsan ay hindi nila ito naipapahayag sa salita. Panahon na upang buksan mo ang iyong puso at ipahayag ang iyong damdamin sa mga mahal mo sa buhay. Hindi mo kailangang maging makata o dalubhasa sa salita upang magsabi ng isalamat ti o mahal kita. Ang tapat at taos pusong damdamin ay sapat na upang magdulot ng init sa puso ng iba. Sa ganitong sandali, ang simpleng pagyakap, pag-abot ng kamay, o pag-alala sa isang kaibigan ay maaaring magdulot ng malalim na epekto hindi lamang sa kanila, kundi pati na rin sa iyo. Isang napakagandang araw ito para ipakita ang pagpapahalaga sa mga taong nagbibigay lakas at liwanag sa iyong buhay. Sa pagdaan ng mga oras, mararamdaman mong unti-unting lumilitaw ang mga damdaming matagal mong ikinubli. Bilang Scorpio, natural sa iyo ang magtago ng mga nararamdaman, madalas ay itinatago mo ito sa ilalim ng iyong matatag na anyo. Ngunit ngayon, tila may banayad na pagtulak mula sa universo na nagsasabing, panahon na upang bitawan. Bitawan mo ang bigat ng mga damdaming inilihim mo. Bitawan mo ang takot na masaktan muli. Bitawan mo ang kahihiyan ng pagkakaroon ng kahinaan. Sa halip, yakapin mo ang katotohanang ang tunay na lakas ay matatagpuan sa pagiging tapat sa sarili. Kapag natutunan mong yakapin ang iyong kahinaan, mas lumalalim ang iyong koneksyon sa iba, at mas nagiging buo ang iyong pagkatao.
Ang iyong mga emosyon ay hindi kailanman hadlang, kundi tulay sa mas tunay na ugnayan. Ngayong araw, dala mo ang matinding hangaring ipakita sa mundo ang iyong tunay na sarili. Ang mga talento at kakayahang matagal mong pinangalagaan sa likod ng katahimikan ay nais nang lumabas at makilala. Matagal mo na ring itinago ang iyong liwanag dahil sa takot sa paghusga, ngunit ngayon ay binibigyan ka ng pagkakataong ipamalas ang iyong sining, boses, o kakayahan sa larangan na matagal mo nang minamahal. Ang sining ng pagiging totoo ay isang regalong handog mo hindi lamang sa mundo kundi pati na rin sa iyong sarili. Hayaan mong ang katotohanang ito ang maging gabay mo sa bawat desisyon, kilos, at salitang iyong bibitawan sa araw na ito. Sa pagtanggap mo sa sarili mong liwanag, mas lalong lumilinaw ang landas na dapat mong tahakin. Hindi mo kailangang maging perpekto, sapat na ang pagiging tapat sa iyong pinanggagalingan. Ang araw na ito rin ay nag-aanyaya sa iyo na huminga ng malalim at yakapin ang kapanatagan ng tahanan. Ang mismong mga dingding, mga upuan, at ang pamilyar na amoy ng iyong silid ay tila nagbibigay sa iyo ng kalma at inspirasyong magpahinga. Sa gitna ng pagod at alalahanin ng nakaraang mga araw, ang iyong tahanan ay nagsisilbing kanlungan. Hayaan mong ang katahimikang ito ang magtulak sa iyo upang muling bumuo ng lakas, lakas na magagamit mo upang lumikha, magmahal, at magtagumpay. Sa ganitong kapaligiran, mas nagiging malinaw ang iyong mga layunin. Habang pinakikinggan mo ang tunog ng katahimikan, lumilitaw ang mga ideya, damdamin, at pangarap na dati ay inaakalang wala na. Sa pagpili mong manatili sa piling ng mga bagay na nagbibigay aliw, mas lalong lumalalim ang iyong koneksyon sa sarili. Ngayong araw, swerte mong kulay ang maroon, isang kulay na sumisimbolo ng matinding damdamin, katatagan, at karangalan. Ang maroon ay parang paalala na sa kabila ng lahat ng pag-aalinlangan, may apoy sa iyong puso na hindi kailanman namamatay. Ang maswerteng numero mo ngayong araw ay 3, 11, at 28. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng lakas ng pagkakaisa, intuisyon, at panibagong simula. Para sa maswerteng gawain, subukang magsulat ng liham, isang liham ng pasasalamat para sa isang taong minsan, o hanggang ngayon ay naging malaking bahagi ng iyong paglalakbay. Hindi mo kailangang ipadala ito, sapat na ang maisulat ito ng taos puso. Ito ay magbibigay sa iyo ng kalinawan, kaginhawaan, at isang kakaibang pakiramdam ng pagpapatawad sa sarili at sa iba. Sa pagtatapos ng araw na ito, isa itong mahalagang paalala para sa iyo, ang pagyakap sa sariling damdamin ay hindi kahinaan, kundi isang anyo ng tunay na kalayaan. Kapag pinili mong harapin ang iyong sarili ng walang pagtakip, mas nagiging makulay at makahulugan ang iyong bawat sandali. Ngayon, yakapin mo ang lahat ng bahagi ng iyong pagkatao, ang masaya, ang malungkot, ang malakas, at ang marupok. Ang lahat ng ito ay mahalaga, at ang lahat ng ito ay bahagi ng pagiging ikaw. Magsimula ka muli, hindi upang itago ang nakaraan, kundi upang dalhin ang lahat ng natutunan sa isang bagong yugto ng iyong buhay. Puno ng pasasalamat, pag-asa, at katotohanan ang araw na ito.
Sa pagtahak mo sa bagong buwan, dalhin mo ang aral ng kahapon, ang presensya ng ngayon, at ang tiwala sa kinabukasan. Paalala, lahat ng ginagawa mong pagmumuni-muni, pagpapahayag, at pagkilala sa iyong sarili ay mahalaga. Huwag mong maliitin ang mga tahimik mong tagumpay. Sa bawat araw na pinipili mong bumangon, magpatawad, at magmahal muli, ikaw ay nagtatagumpay. Kaya't sa paglalapat ng gabi, pumikit ka ng may kapanatagan. Ang araw na ito ay hindi lamang simpleng araw, ito ay isang biyayang hinabi mula sa iyong katapatan sa iyong sarili. Maging handa ka sa mga susunod na araw, dahil kung paano mo pinili ang katotohanan ngayon ay magbubunga ng isang mas makabuluhang kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.